O, pwede na kaming kumain.
Pwede na.
Kain na.
Kain na tayo!
Magandang gabi po.
Mang Balino! Napasyal kayo.
Eh, may hinahanap ako eh. Tiyempo dating ko ah. Kainan ah.
Eh, makisalo na ho kayo. Ito.
Ah, salamat.
Umupo kayo.
Ang bango nito. Paborito ko ito. Tinola. Wow. Sarap. Kaya lang matigas eh.
Eh, paano ho kasi minamadali nila ako kaya hindi ko napalambot ng husto.
Mang Balino, ano ba sadya nyo?
Dahil kasi yung manok ko, naiwan bukas yung pintuan. Eh, malakas lumipad yun. Baka nakalayo. Matigas. Saan ba nabili ito?
Hindi ko po binili yan.
Sino nagbigay sa'yo?
Hindi rin binigay sa akin.
Saan ang galing?
Hulog po ng langit.
Manok hulog ng langit? Parang namumutla ka. Magpainit ka sa umaga para pumula-pula pisngin mo. Ha? <laughs> Balisain! Balisain! Ba't mo iwan? Malupit kayo! Kinatay niyo si Balisain! Eh! Ba't mo ako iniwan?
Balino, ganyan ho talaga ang buhay. Una-una lang yan. Malay nyo, bukas makalawa, kayo na ang sumunod. Oo.